Dito, dito ko lang po na naunawaan kung papaano po magpuri sa Panginoon. Hanggang nung una po na doon pa po sa bahay ni Elder Jolie ang pagsamba na sinusundo po ako ni Pastor Dave, pero tinataguan ko po yan dahil labag ko po, labag pa po sa kalooban ko na ako magsamba. Dahil po wala pa po sa aking puso't isip. At ngayon po, mula po akong nagpa-rebaptize, talagang nandun na po na tinanggap ko po ang Panginoon na buong puso't isip po sa aming pamilya. Na unang-una pa lang po, ako pa lang po ay sa loob ng Panginoon na hanggang po yung mga anak ko, nakuha ko na rin po na kahit anong pagsubok ko po sa mga anak ko, talaga hindi po ako, hindi po ako, nag, hindi po ako talaga sumuko. Hindi ko po sinukuan na hanggang hinakit ko po siya sa sabay-samba, naglalabog po talaga yan. Ang sabi po niya, simba-simba doon, katuloy naman ako, sabi po niya. E di, nagtiis po ako noon. Nagtiis po ako ng ilang taon. Loob naman po ng Panginoon, wala pong nag-isang taon po, nadala ko na rin po siya. At nandun naman po talagang yung paglalabog po niya na ayaw po niya magsuot ng dress. At sabi nga po niya, kahit bayaran daw po siya ng libo-libo, ayaw po niya magsuot ng dress. Pero ngayon po, niloob ng Panginoon na ginawa po niya at talaga na doon po ang pagpuri ko sa Panginoon. Siya po ngayon ay song leader na. Nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon na ginawa sa amin na kung ano man pong pagsubok, na nandun po talaga yung hindi po ako sumuko. Mga kapatid, kung anong pagsubok man sa atin, huwag tayong sumuko at kailangan tayo magpalakas sa Panginoon na hindi po alang-alang kay Pastor Dave, sa inyo po, kay Pastor Saan, kay Pastor Gabriel, sa inyo po, mga pastoran, siguro po wala ako dito ngayon sa inyong harapan. Uh, dito po sa inyo ang hinahanap ko na matagal na. Ang hinahanap ko po Panginoon na ngayon po, mamayaw man po, mga anak ko po yung taga-mayaw, talagang nandun po na isa na po doon yung manugang ko na grabe po talaga, magwala yan, lasing din, lasing doon, pero siya po ay binago ng Panginoon. At ginawa naman po talaga niya. Salamat po talaga sa Panginoon. At nandun na nga po, isa pa nga po na hinihingi ko sa Panginoon na tuloy-tuloy ang aming pagpuri sa Panginoon at kung ano man pagsubok at problema, hindi po kami susuko. At patuloy po kami magpapalakas sa Panginoon. At isa na po doon na ibinigay po ng Panginoon ang presensya niya sa amin. At salamat po talaga sa Panginoon. Salamat, salamat po sa Panginoon na nandun po na naunawaan po talaga namin na kung hindi po dumating sa buhay namin si Pastor Dave, siguro po baka ako po ngayon ay kung saan na lang po. Talagang nandun po Dati po talaga ako kung saan po yung sugal, mga anuhan po dyan, mga okasyon ng mga handang pistahan, nandun po ako. Pero mula po nung nandito na po ako sa inyo, iniwan ko na po yung hindi karapat-dapat sa Panginoon. Kaya salamat po sa Panginoon. Kami po ay isang pamilya po na maghahandog awit.